So guys, no, andito kami ngayon sa Parang. Dinala kami ni Papa Woods, no. Alam nyo, kinukwento niya nga dati sa akin itong Parang. Isa itong lugar na kuta din ng mga Abu Sayyaf, no. Yung grabe yung gera dati, no. Dito. Di ba, sabi niya na ngayon, masaya na sila kasi wala na tahimik na yung Parang, no. Isang ibalik dito yung Parang nasa puso yung tahimik at wala na dapat ikapahala pag dito ka sa Jolo, Sulu. So, stronghold din ito ng mga Sayyaf dati para ganda talaga ang kuha. Yung kwento sa akin na maganda daw. Kasi yung sa katigilan ko, okay din siya. Presko siya at napansin ko rin itong lugar na to, tahimik siya at saka, alam mo yung walang polusyon kasi nga wala mga factory o mga malls. As in, fun talaga siya, no? Fresh air ang malalanghap mo dito. So, andito nga kami ngayon sa Barangay Pasil Baksakan Center, no? Municipality of Indanan dito. So, eto GM, ano to? Indanan, Indanan to.
Lima dito, kaibigan natin yung mayor dito.
Oo. Oo.
Mga chikiri.
Kikili.
Mga mababait na tao yan.
So, dati dito, GM, kinwento mo sa akin, grabe yung gera dito dati.
Oo.
See, bakbakan talaga dati dito. So ngayon, since sa kailan yung nagsimula? Sa Duterte? Or before pa? Oo. Wala pa. Nung umupo na si Duterte, tahimik na. So ayan guys, no, si Papa from Jolo, Sulu. So ayan na witness niya talaga yung gulo dito sa Jolo, no. Kaya dati sabi nila nakakatakot talaga sa Jolo, Sulu. Pero today, ako personally sabihin ko sa inyo from Zamboanga City, takot din ako pumunta dito kasi nga nakikita ko talaga actual sa news. Sa mga kaibigan ko nagsasabi din na wag muna pumunta. Pero today, pumunta talaga ako kasi sabi ng mga kaibigan ko, gaya ni Papa Woods, tahimik at masaya na talaga at Jolo, Sulu. Peaceful na siya and safe na siya lahat. Kaya tara, samahan niyo pa kami sa pagtuklas ng mga iba't ibang lugar dito sa Jolo, Sulu. May